RH25, Greg Sansano. Come in, Grace!
Coming Grace.
Jerry Katunging, personal nga na nagtungo ang Jaen Mayor na si Mayor Sylvester Austria. Ito'y makaraang makarating sa kanyang impormasyon na isang 56 years old na kanyang kababayan ang nahulog dito sa drainage canal na ginagawa ng DPWH bilang bahagi pa rin ng flood control project. Itong si Ray De Leon ay nahulog noong araw ng linggo at maswerteng napansin lang ito ng ilang mga nandoon na dumadaan at ilang minuto na pala itong nahulog doon, nadaganan ng motor. Bagamat sinasabing nakainom itong biktima, pero naisugod pa nga sa hospital noong linggo, pero binawian ng buhay kahapon alas 6 ng umaga sa hospital. At sa pangyayaring ito, personally,
Nakamotor pala.
Nakamotor
Nakamotor, nahulog.
gabi, tapos lasing.
Ayun, nako.
Lasing.
yeah,
Oo, tapos dahil taga diyan ako eh. Malapit sa akin yan sa may Nyugan yan.
Oo.
'Di ba?
yes,
Nyugan, Sapang yan, sa may Sapang, Nyugan yan.
Oo.
pagitan ng Nyugan at Sapang, yung
At Sapang.
Oo.
kanto lang.
Tama.
Ito ay may project, yes, may project itong DPWH na nasa 1.7 meters at ito ay bahagi nga doon sa drainage project. Bagamat nakarating din ako doon kahapon, tiningnan ko yung area, ay yung mga signages, hinahanap ito. Bagay na itong puntong ito ang isinisisi rin ni Mayor Austria dahil yung kawalan ng mga signages at para paalala sa ating mga kababayan ay hindi yun kinakitaan.
Yun.
Reklamo rin ng punong bayan ng Jaen, hindi coordinated daw sa kanila ang mga project na ito.
Ayun, oo, ayun na naman.
Kung coordinated daw ito, sana'y kahit papaano nagawan din ng paraan, nalalagyan at laging paalalanan. Bagamat tinatawag na ni Mayor,
Hindi, saka dapat yan, Grace, maging SOP ng lahat ng mga gumagawa ng mga infrastructure projects, especially sa mga kalsada na dumadaan sa kalsada na katakot-takot ang warning device dyan, early warning device.
Dapat, dapat. Oo.
Dapat kung gabi, katakot-takot ang ilaw dyan.
Oo.
Kasi katulad niyan, kung lasing yung nagmamaneho, nakamotor, kahit naman may harang yan, umuulan, kahit may harang yan, sasagasaan yan kung lasing eh.
Mm. As umuulan. Oo.
Di ba kung lasing eh, kung makakalasing. Pero yung hindi naman lasing, tapos madadaanan mo, madilim, walang, talagang maaksidente, dapat lang na yung mga
Mm. Prone talaga sa accident 'yan. Oo.
ready.
kontraktor dyan, kahit saan pa, hindi lang dyan sa end, dapat mga kontraktor, basic yan eh, basic eh.
Oo. Sino ba kontraktor niyan? Sino kontraktor?
Sino ba kontraktor niyan?
Yang ayon nga doon sa sinasabi ni Mayor, ay mukhang yung AMP construction yung sinasabi. Pero kung ang puntong ito ay tinanong natin sa DPWH ay mamaya, sabi nila, ipapaliwanag kung papaano at handa rin daw sila na magpaliwanag kay Mayor Austria dahil nga nakarating na rin sa kanilang impormasyon na personal na nagtungo doon si Mayor Sylvester Austria.
Eh, masipag yan si Mayor Austria, eh. Si Sly, si Sly. Sly Sylvester.
Yes.
Sylvester.
Si Rambo yan, si Rambo.
Oo, di ba, yun ang punto lang niya na nakita ko kahapon na diniinan niya. Kung sana raw coordinated sa kanila, eh pwedeng mapipigilan. Eh, pero kung lasing nga, yun ang mahirap. Mahalaga talaga, Katunying, Ka Jerry, yung mga warning, early warning device na nilalagay sa mga project, lalo pat kaliwa at kanan, eh, may mga ganitong uri ng mga project ang DPWH. So yan, ang ating update, ito, si RH25, Grace Vera Sansano. Una sa Pilipinas, una sa Pilipino.